Si Ginoong dating Agriculture Secretary natin at ngayon po naman ay nasa Federation of Free Farmers, si Ginoong Leony Montemayor. Kaya kung tawagin po ay si Ka Leony. Ka Leony, magandang umaga po. Ako po si Benji Alejandro dito sa Abante Radyo. Ano po ang reaksyon nyo dito sa SONA ni Presidente? Marami pong binanggit tungkol sa 20 pesos na bigas. Ka Leony, good morning.
Oh, good morning, Benji, at good morning din sa ating mga kwan, taga-subaybay. Good morning.
Go ahead po. Ano po ang inyong reaksyon doon sa SONA ng Presidente pagdating ko sa statement niya sa agrikultura?
Well, unang-una, nagustuhan ko yung kwan, yung inuna niya, isa sa mga paksang inuna niya sa SONA ay yung mga plano ng administrasyon patungkol po sa agriculture. So to me, that's a positive sign na bibigyan pa rin niya ng importansya. And then inilatag niya yung napakaraming <laughs> mga iba't ibang mga plano po nila, pati hindi lang po sa palay o bigas, kundi po sa ibang mga pananim, including coconut, magkakaroon daw ng replanting. So again, those are welcome na balita. At may binanggit po siyang budget na 113 billion para sa, hindi maliwanag sa akin kung yung mga 113 ay para lang sa bigas yan o palay o sa lahat po ng mga programa ng DA. At saka yung ba idagdag. So yan po ang kwan po, hinihintay ko pong linaw. Ngunit ang na-miss ko po sa kanyang paliwanag, ito pong sabi niya kasi, among others, yun daw pag-expand ng programa na upang makarating po sa mas marami at gagawin pong nationwide basis, yung 20 pesos per kilo na bigas. Sinabi po niya na nagagawa na raw po ng kanyang administrasyon na hindi naman daw nalulugi yung ating mga magsasaka po sa palay. On that point, Benji, I beg to disagree with the President. Palagay ko, hindi siya binibigyan ng tamang impormasyon ng kanyang mga advisors o mga opisyales sa agriculture, pati po sa National Food Authority. Ang laki kasi ng bagsak ng presyo po ng palay.
Eh di ano, delikado po ba yun? Ganun, baka hindi siya pinifeed ng tamang impormasyon?
Opo, kasi ang impression tuloy na binibigyan ng presidente, everything is fine. Kasi sa isang banda, nakaka-access ng murang bigas, lalo na po yung mahihirap nating kababayan, kaya gusto niyang ma-scale up yung implementation. Tapos sa kabilang dako naman, eh, protektado rin daw ang ating farmers, lalo na yung presyo po ng palay. Hindi po totoo yun eh.
In fact, mismo ang Philippine Statistics Authority nagpalabas na po ng datos na ito pong first half ng 2025, bagsak na bagsak talaga ang presyo ng palay. So much so na halos lahat po ng regions sa Pilipinas below the, ang tawag ko dyan, break-even cost. Ibig sabihin, hindi man lamang nababawi ng ating mga magpapalay yung kanila pong ginastos sa land preparation, pataba, binhi, rental at iba pa. At sa palagay ko, maaring hindi to naman po totally dahil po dito po sa 20 pesos na bigas kasi kung tutuusin, kwan pa lang, limitado pa lang yung kwan, yung application.
Baka po, Ka Leony, mawalang galang na po. Ang tawag ko doon, baka dahil yan nga sa sunod na mga araw, sabi niya, baka is masusustain nila yung 20 bigas, meron na, no, BBM, <laughs> sabi nga po nila. Eh baka ho yan, yung mga bigas na magagaling yan, dun sa Amerika na zero tariff para ipang-sustain sa 20 pesos, 20 bigas, meron na.
Not necessarily galing sa US, Benji, pero tama kayo na hindi po kasi kinonsider yung impact nitong patakaran. Ang tawag dyan sa ilalim po ng batas natin, yung Rice Tariffication Law, ang patakaran po kasi dyan, only rice importation eh. At tapos kahit na kwan, panahon ng anihan, yung na po nangyari nung second quarter ng 2025, patuloy pong pasok nitong mga kwan, only rice imports. So much so na in 2024, di ba? Pinakamalaki po ang ating inangkat sa kasaysayan ng Pilipinas at number 1 po tayo sa buong mundo ng imported na bigas. Umabot halos ng 5 milyon.
Meron pa ata ang balita na kaya daw tumaas ang presyo ng bigas sa daigdigang pamilya eh, dahil sa pag-importa ng Pilipinas sa <laughs> Ka Leony.
<laughs> Pero actually, Benji, no, itong taon, ang laki po ng pagbagsak ng presyo sa world market ng imported rice. So pagsamahin <laughs> natin yung ang laki-laki ng importasyon, malamang, palagay ko nag-over-importation tayo last year eh. Tapos this year patuloy pa, although na-reduce ng konti. Tapos isabay mo pa dyan yung bumagsak talaga yung presyo ng bigas sa world market. And then last year, kung maalala mo, Benji, di ba, nagkaroon ng Executive Order number 62 noong June, tako, tinaplasan pa yung taripa o yung buwis na binabayaran ng mga importer.
62.
So hindi po nakapagtataka na lahat yon, tapos nagkaroon pa ng MSRP at saka ngayon 20 pesos.
Lalo pong tinutulak pababa eh yung presyo ng palay.
Oo. Ka Leony, ito pa, doon din ho sa ano na pahayag ng presidente sa intervention pa rin po sektor ng agrikultura.
Opo.
Nabanggit niya yung sektor ho ng mga magniniyog. Ewan ko kung ano na ang status ho doon sa meron tayong tinatawag na Coco Levy Fund. Ano pa ho ba yun? Ano kayang kaugnayan, kung may kaugnayan, ano, tungkol dito sa nabanggit na pahayag ng Pangulo na pagsuporta sa mga coco farmers?
Opo. Yung kasi binanggit niyang batas, yung kwan po, yung tawag po dyan, Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act, Republic Act 11524. Kwan po, nakasaad po doon kung paano gagamitin yung mga naipon na o nakolekta na coconut levy, pati yung mga nabili pong mga may bangko pa dyan eh, at saka mga oil mills, ayan po ay binibenta, tapos lahat po ng pondo na nalikom, napupunta po dyan sa programa ng development po ng coconut farmers saka ng industriya.
Mm.
Ang <laughs> nakakabahala rin dito, Benji, no? Hindi niya kasi in-spell out exactly ano yung mga kwan eh, amyenda na iniisip niya. Pero may kutob ako, baka i-channel nila ang malaking bahagi nitong, alam mo, ang pondong ito mahigit 100 bilyon eh. Baka i-channel nila ang malaking bahagi sa kwan po, coconut planting. So, ibig sabihin,
Ano ito, good or bad?
okay sa akin yung magtatanim pa tayo ng maraming puno ng niyog kasi maraming potential po yan sa in terms of pati exports po natin. Ngunit, huwag sanang galawin yung Coconut Levy Fund.
Ayun.
Dapat kunin yung pondo for coconut planting and replanting sa regular funds po ng kwan, DA o ng Opo.
Dahil yung Coco Levy Fund, eh, pera ho ng mga magniniyog yun, oh, di ba? Individual na magniniyog.
Oh, so dapat ang paggagamitan nun over and above yung usual o regular programs ng DA at saka Philippine Coconut Authority. At yun namang ano, pag-procure ng kwan, coconut seedlings ng PCA, tapos pinamamahagi yan sa mga kwan natin, coconut farmers, may mga pataba pa yan. Dapat kwan po yun, hindi kukunin ang pondo niyan dito sa kwan, Coconut Levy Fund. Kukunin dapat sa additional budget na ilalaan po ng gobyerno o ng Kongreso sa ano, PCA.
Mm. Ayun.
At opo, yun po ang worry namin, <laughs> baka maubos halos yung pondo dyan sa kakabili ng mga kwan, buto ng
Mm. Oh, at saka alam niyo na, kapag ganyang mga procurement, eh, nandyan nangyayari mga magic.
yan pa. Oh, dapat bantayan yan. As I said, hindi naman kami tutol, suporta kami dito sa palawakin po yung kwan, yung area po na tinatamnan po, lalo na sa mga mas moderno pong seedlings po sa coconut, pero dapat dagdag yun doon sa Coconut Levy Fund.
Ayun, oh. Alright. Ka Leony, salamat po ng marami, Secretary, sa oras po niya pinagkaloob niyo sa palatuntunang walang atrasan. Kahit po sa biglang tawag, eh, tinanggap niyo ang aming tawag at sinagot ang aming nung tanong. Salamat po.
Anytime, Benji. Salamat din sa inyong paanyaya.
Salamat po na marami. Si Leonardo Leony Montemayor, taga-pangulo po ng Federation of Free Farmers at dati rin po nating kalihim ng Agrikultura.
Good morning!